Sa sobrang init nga ngayon dito sa Singapore, halos lahat ng turista ay nakanganga at uhaw na uhaw po sila. So tingnan po natin yung famous na pasyalan ngayon dito sa Singapore, yung Merlion. So halos lahat po sila ay nakanganga o nauuhaw na sila.
Na Merlion.
So ayan po, tingnan po natin yung mga uh, picture taking po nila.
Nga nga, oh, nga nga, kanya-kanya nga nga lang. Ayan, nga nga sila.
So ayan po, at kanya-kanyang nganga po sila dito sa Merlion at kanya-kanyang pwesto.
So ayan po ang makikita nyo rito
Bawat, uh, bawat isa po ay kanya-kanyang post ng nakanganga.
sa sa Merlion. So nangawit na yung panga ni Kuya.
So dito lang po yan sa Merlion, sa Marina Bay Sands.
Oh.
Oh
Ayan, ayan. Yan po ang trademark. So ayan po yung mga trademark nila.
Oh My God. Oh My God.
So mga guys, dito tayo ngayon sa ano, sa bumubuga ng tubig si Merlion.
Ay, pakita mo yung mga nakanganga.
Ah, so ayan oh. Ayan ang famous trademark ng ano guys, ng Merlion. Ayan. Photoshoot. Ah, mga nakanganga ganyan.
Kanya-kanya silang nganga eh.
Ah. So kanya-kanyang nganga lang po ang labanan dito. So ayan po. Nganga, oh, nganga, kanya-kanya nganga lang po. So kanya-kanyang post po rito. Oh. Ayan. Ayan ni si Kuya, nakanganga rin oh. Oh. So ayan po ang makikita nyo rito sa ano, sa sa Merlion. So nangawit na yung panga ni Kuya eh. Oh. Ayan, ayan. Yan po ang trademark nila rito. Yung nganga. Ayan. Ayan oh, ngawit na ngawit na yung panga ni Kuya. Eh. Ayan po yung ano, Merlion. So marami-raming tao ngayon dito. Hmm.
So ito si Merlion guys. Ayan. Yan yung isa sa pinupuntahan dito. So ayan guys yung bumubuga ng tubig. Si Merlion. Ayan o. Mga nakanganga. So ayan po yung mga trademark nila. Ayan.
And then I'll switch it. Okay, but first, feel like I'm, I'm looking. That feels wrong. <laughs> As you can see.
Hmm? Andun. Andun, andun. Andun. So ayan guys, ano? Daming tao ngayon dito. So mas lalo pag linggo. So maraming tao rito pag linggo. Ayan. Saan tayo? So ayan yung ano, tulay rito.
别人就丢掉了，就我还修理了。你丢了之后，你你买不到一样的。
我去看看这边啊，我去那边。
走过去吧。
Malayo pagka ganyan. Kasi hindi naman masushoot yun eh. Ayan, ayan, ayan.
Doro.
Ayaw mo ba sa mga aka?
Bảy trăm mấy mà nó vẫn bốn chấm hai. Chứng tỏ là nó cũng quay ngon lắm á.
Oo.
Nè, cái này nè, cho hai ngàn mấy không? Long đây đó.